Sanay ka ba magpalakad? Ito, 1,085 pesos lang ang ginastos ko mag-renew ng professional driver's license. Kaya kung ikaw, kung sanay ka sa magpalakad or magpa-process sa ibang tao, gumagastos ka ng 3,000, 5,000, iwasan mo na. Try mong magsariling mag-process ng driver's license. 1,085 pesos lang ang gagastusin mo. Good morning guys. No, for today's vlog, no, pupunta tayo ng LTO kasi expire na ang aking driver's license ngayon. <laughs> So kailangan ko nang i-renew para at least mahuli man tayo sa kalsada, magkaroon tayo ng violation habang nagda-drive. At least ang driver's license natin ay hindi expired. So tara, samahan niyo ako papuntang LTO Antipolo. Alright, papunta na tayo ng Antipolo eh, no? Antipolo LTO. Ay, dito lang ito banda sa may malapit sa police station, no? Sana makuha natin agad. Kasi mahirap mag-drive na walang driver's license. Ma-expire na, mahirap na. Hindi mo masabi, di ba? Eh, alam mo naman ngayon yung mga traffic enforcer. <laughs> Hindi na ako magsasalita, di ba? Dalawa lang yan. Tuluyan ka o magbigay ka. <laughs> Alright, tara, andito na, malapit na tayo dito sa LTO Antipolo. Ayan, tanong-tanong muna tayo. So yun, nandito na tayo sa LTO Antipolo, no? So sunod natin na step, no, kasi pumasa na ako sa online, sa exam, 1 to 25 yung exam. So naipasa natin yun. The next step is medical. So yun mga kamilrak, no, bago ka pumunta ng LTO, para hindi ka magiging mahassle, so mag-exam ka muna sa online, through online. So punta lang kayo sa website ng LTO, portal.lto.gov.ph. So doon, ilagin mo yung account mo sa LTO, sa portal. Then doon mag-i-exam ka for renewal. For professional license, 1 to 25 lang naman po ang items. At least maka 20 ka para mapasa mo yung exam. Kung below 20 ang score mo, re-retake ka. Walang problema, retake ka lang ulit. Fill up ka ulit sa online. So yun na yun. Kung anong makuha mong result, dapat maka 20 ka. So ang 20, above 80% na po yan. Kasi kailangan naka 80% po kayo. So yun lang mga kamilrak. Pag naipasa mo yun, punta ka na dito sa LTO. May mga accredited medical naman dito para magpa-medical ka. Then after a medical, ipa-print out mo yung portal examination mo na naipasa mo. Then i-attach mo sa medical. Then proceed ka na dito sa LTO. Dito magbabayad ka na ng para sa driver's license card. So yun na mga kamilrak, no, tapos na ako magpa-medical. So ayan ang resulta.
So far, nakapasa tayo sa exam, wala naman tayong problema sa health, sa mata, sa pagbasa, sa mga pagbasa ng may mga color-color na mga numbers. So hindi naman tayo colorblind. So pumasa tayo sa medical. So 500 lang dito sa Antipolo. Kasi depende sa ibang mga LTO, mga accredited na medical center, medyo mahal, may 600, may 550, pero dito 500 lang. So proceed na tayo sa step 3. Ayun na. Magpa license na tayo ng card license. Yan. So yan mga kamilrak, no, ito na oh. Pinaprint ko na yung online na score ng aking examination sa LTO. Ayan na yung ano, yung print out. Tapos i-attach mo dito sa medical. Ayan. Ayan ang medical. So yun, proceed na tayo sa step 3. Dun sa mismong cashier ng LTO para ma-issue na tayo ng license card, driver's license card. Tara, let's go. So yung mga kamera, kukunin nila yung lumang license card. Ayan. So yung kukunin na ni sir yung license card para i-attach doon sa bago nating magiging license. So antay tayo ng mga ilang minuto, no? Tapos magbabayad lang tayo. So yun, binigyan ako ng priority number para malaman mo kung saang window ka dyan sa mga window na yan. Makikita nyo, yan ang window. So dito tayo pipila sa window 6. Ayan o. Ayan. So yun, nag-aantay pa tayo kung magkano yung babayaran natin sa license card. So nandito pa tayo sa cashier, no, nag-aantay. So yun.
Ginagawa mo.
Tatawagin itong number na to kung kailan tayo so number 21 tayo dito sa cashier number 6. So yan mga kamilrak, no, 585 yung binayaran ko sa driver's license card. So as of now, inaantay ko na yung license card. Pag-claim na lang, no, inaantay ko na lang. Diyan sa window 6, yan. Doon, no. Pag nakuha na natin yung license cards, tapos na, wala na tayong gagawin na iba. So ganun lang kadali ang pagkuha ng pag-renew ng professional driver's license. So kung hindi ka pa nagre-renew or 1 week na lang yung driver's license mo, i-renew mo na para hindi ka na ma-hassle. Ayan guys, nakuha na natin yung driver's license natin. Ayan. Oh. So ayan, pauwi na tayo kasi nakuha na natin yung driver's license natin. Yay! Uwi na! Yan na guys, oh.